Sino po sa inyo ang panay simula ng isang bagay na hindi alam imbis na kumita, ito pa ay nalulugi? Kung kayo ay guilty, you got to watch this video to avoid losing more of your money. Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang world coach. Palaging nagsasabi, kung ano ang pinapaniwalaan mo, yun ang susundin ng bulsa mo. What you believe in life becomes the truth. And the truth is what you're going to do. The problem is this. What if you believe in a lie? The lie becomes your truth. It does not make it right. Sa araw na ito, pag-usapan natin the most dangerous money advice na hanggang ngayon, pinapaniwalaan ng maraming Pilipino. And if you follow any of these, malaki ang chance na talagang mabobroke ka at lalo ka pang lulubog sa kahirapan. Number 1, invest ka agad sa mga malalaking kita. Oo, ang hirap na kumita, mag-invest ka sa tinatawag natin yung malaki ang kitaan. Nako. That's the reason why ang daming Pinoy ang naloloko sa scam, sa hype, sa get-rich-quick scheme. Dangerous because walang research, walang due diligence, walang financial foundation, walang understanding of risk. Imbis na kumita, sila po ay nalugi. Sino po sa inyo nag-invest kayo na hindi nyo alam, imbis na kumita, nalugi? Type me sa comment section. There's no shame. Eh, lahat naman tayo. Kahit ako, nagkamali ako dati. Kaya nga, ang correct mindset po dapat natin is first, invest in knowledge and learning before investing in the market. So, the second <laughs> most dangerous advice na maririnig mo is this. Bahala na si Batman. Maraming tao na walang ipon, marami silang unexpected na gastos. Bahala na. Pag may emergency, bahala na. Pag walang budget, bahala na. Dangerous yan because pag sinasabi nagkakaroon ka ng bahala ng mindset, parang sinasabi mo, you don't want to take responsibility. And then, tendency, nag-overspend ka, di ba? And then, umaasa ka na lang sa swerte, hindi sa disiplina. And then, ano nangyari? You're financially stuck. Again, this is not to put you down, but it is to speak the truth in love. Hindi ko naman pinapamukha na ang galing-galing ko, kawawa naman kayo. Hindi. Hindi pwedeng bahala na. Because yun nga, may kasabihan, if you fail to plan, you plan to fail. Dapat lahat planado. Planado kung saan gagaling ang income. Planado kung paano gagastusin ang income. Planado bago pumasok sa utang. Planado bago mag-invest. Make sense? Ang third dangerous money advice na naririnig po natin is this, yung pwede na yan. Naka, kapatid, lalo sa trabaho, sa ginagawa mo. It's a recipe for financial disaster and mediocrity. Pwede na itong trabaho ko, pwede na itong income ko, pwede na itong utang ko, okay lang, maliit naman, kaya ko naman bayaran eh. Pwede ko na itong ilusot. Oh, di ba? Dangerous yan. Because why? You compromise quality, you stop improving, you stop learning, you settle for less, not the best, you never grow. Kaya yung earning mo, hindi rin lumalaki kasi, pwede na yan eh. Dapat ang mindset natin, hindi pwede na yan. Hindi. Sandali lang, hindi pwede na yan. Kaya ko pang ayusin. Kaya ko pang improve. Kaya ko pang matutunan. Kaya ko pang kumita ng Lumalaki. Are you liking this session? Nagigising ba yung mga dugo mo talagang medyo natutulog ng konti? Type yes sa comment section kung nagigising ka. Let's go to number 4 na most dangerous money advice na maririnig mo. Okay lang umutang, may pambayad naman eh. Kapag payday, lahat ng sweldo napupunta sa pambayad. Zero left. Labas ng sweldo, kulang utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang. The cycle repeats. Dangerous yan, kapatid. Why? Kasi ninonormalize mo yung utang eh. Di ba? It is not the will of God for you to be in debt because yun nga, you live in financial stress. You encourage yung tinatawag nating future income spending. Di pa nga dumadating sweldo mo na, ginagastos mo na eh. It also limits your cash flow. It limits also your options kasi wala kang pera. Wala kang choice kundi magbayad ng utang. And it keeps you poor in the long term. Ang dapat ang tamang mindset natin, uutang ako para magpalago. Uutang ako para madagdagan ang income ko. Uutang ako para sa asset, hindi para sa gastos.
Kapatid, sawa ka na ba parating kapos ang iyong kita? Well, I have good news for you. Join my free Income Generator Blueprint webinar. Here, I'm going to reveal to you paano ka magkaroon ng extra income kahit busy ka. Mindset shift from stress to blessed with peace of mind and financial freedom. Kung yan ang gusto mo, just type IGB sa comment section. Slots are limited. First come, first serve lang for the first 500. So click the link below.
And the fifth most dangerous money advice na maririnig mo sa mga iba. Kapag yumaman na ako, doon ako mag-iipon. Yan ang isa sa pinakamalaking kasinungalingan na maririnig mo sa tao. Dangerous yan because money doesn't change your habits. Ang pag-iipon, it's never about money. It's all about habits. Developing the habit of what? Savings. More money you make, the more you spend. Mawalang galang lang. Again, hindi ko sa minamaliit kay. Kung di mo kaya mag-ipon ng 20 pesos a day, maniwala ka, hindi ka marunong mag-ipon ng 100 or even 200, 500, 1,000. You cannot scale your spending. So, ang importante talaga, ang dapat ini-scale natin, yung pag-iipon. Ang correct mindset, hindi ako mag-iipon pag mayaman na ako. Dapat nag-iipon na ako ngayon para ako ay yumaman. Dati, napaniwala ako sa mga maling financial advice, maling paniniwala. Anong resulta? Lugi, nasaktan, nabudol. At doon ko na-realize ang pinaka-dangerous na advice, yung ika nga, hindi mo alam na mali pala ang ginagawa mo. Kaya mga kapatid, nakatulong ba tong episode na ito? Pag-type lang sa kung how did it help you? Ano na-realize mo to sa session na ito? Again, 5 dangerous money lies na pinapaniwalaan natin. Number 1 or money advice, invest ka agad sa mga malalaking kita. Second most dangerous advice, or paano si Batman, pwede na yan, okay lang umutang, At saka na ako mag-ipon pag ako ay yumaman na. This belief will prevent you from becoming wealth and it will keep you to become poor. Hindi masama na ikaw ay magkamali. Ang masama pag ikaw ay nagkamali at wala kang ginagawa. Kaya nga kung nagustuhan mo itong na episode na ito at gusto mo na magbago, type sa comment section, "I will change." And then thank you very much for tuning in. Don't forget to subscribe on this channel and also maraming salamat sa mga taong nag-upgrade, naging member din sa channel na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.
Chinkee Tan, with over 6 million Facebook followers, 2.8 million YouTube subscribers, and 2.4 million TikTok fans, is now all out to share with you the most practical, simplest path to lasting wealth.